Usong-uso ngayon ang mga Halloween party. Pero ang Catholic Educational Association of the Philippines nanawagan sa mga Catholic school na iwasan na ang mga ganitong uri ng kasiyahan. Sa halip, gunitain na lang daw na maayos at taimtim ang araw ng mga santo at ng mga yumao. Kaugnay niya, mga kapanayam natin si Father Francis Lucas, Executive Secretary ng C B C P Episcopal Commission on Social Communications and Mass Media. Magandang umaga po, Father Lucas.
Magandang umaga, Howie.
Ano ba yung problema sa mga Halloween party?
Howie, dapat natin unawain na hindi pwedeng pagbawalan ang mga pare at mga obispo na magbigay ng advice na iwasan, iwasan.
So advisory lang to. Oo.
Kasi uh, pananagutan na gabayan natin ang mga mananampalataya sa tamang mga gawain. At ito kasi lumalala ng lumalala na, na nalilimutan na yung original na kaisipan at damdamin ng uh, undas at saka yung piyesta ng mga santo at saka ng mga pagdadasal natin sa mga kaluluwa ng mga yumao.
Undas. Ano, ano, ano ba yung lumalala?
Kasi nga nagiging uh, enjoyment na lang, hindi na naiisip yung mas malalim na kahalagahan ng santo na dapat nating tularan. Kasi nga, halimbawa, klaruhin natin, sa dami na sakuna, itong Sunday kanina sa, sa balita natin, maraming namamatay na hindi mo lang nakapagbalik loob, hindi man lang nakapag-isip, nakapagsisi sa kasalanan nila. Huwag natin kalilimutan tayo ay meron tayong trip to heaven. Biyaheng langit tayo. At maraming obstacle dyan. Ngayon, kung magtatahimik na lang ang simbahan at sila nga ay mal, mapa, mapariwara, abay, sisisihin naman ng pare at mga obispo, wala kayong sinasabi eh. O ngayon naman nagsasalita ang simbahan at obispo, eh mahalaga to dahil ngayon meron tayong new evangelization. Katatapos na ng synod sa Roma, na pinapagbalik-aralan natin, where were the things that we went wrong? Ha? Ano yung mga hmm. pagkakamali natin? Paano natin maisasalin ang mga pagpapahalaga sa buhay ng isang Katoliko sa bagong kultura, sa bagong lingwahe ng sambayanan sa panahon ngayon?
But cannot we do, not do both? Mag-enjoy at mag-reflect sa linggong ito?
Pwede naman mag-enjoy. Pero yun nga, ang nangyayari kasi ngayon, <laughs> nalilimutan na yung bakit tayo nag-i-enjoy. Mm-hmm. Ito sinasabi kong new culture and new ways. Mm-hmm. Kaya itong sinabi ng C A P, iwasan. Iwasan.
Iwasan.
Kaya kailangan din naman yan, ipapagpatuloy mga alternative uh, na pag-i-enjoy natin ng kagalakan. Kasi,
So how should Catholic schools observe Undas? Kasi may Halloween party nga, so dapat mag-reflection session, prayer.
oh, yung ganon.
Wala nang parties.
Well, you can have a party, pero hindi yung puro mga multo, puro yung mga patayan, puro mga gory sceneries.
Oo.
Kasi is- isa ito sa, sa walang patumanggang pagpatay natin sa pagpapahalaga sa buhay.
So yung problema, yung themes ng Halloween party.
Eh.
Pero kung halimbawa, kung yung costume ay angels or saints or uh, superheroes, pwede yon.
Themes and the way we do it. Oh, mga ganyan, saints. Na ang mga santo, <laughs> di ba?
Oo, wag, wag lang devils, wag lang mga zombie.
Wag lang, Diyos ko, mga oo.
Wag, so it's so it's the costumes yung problema. Hindi naman yung nag-e-enjoy yung mga bata.
Yes. Nag-enjoy ang tao. Oo.
So yun ang, yun ang ginagabi ang tinitingnan natin, paano yun maibabalik, yung tunay na hiwaga at diwa ng All Saints Day.
So dapat pala yung payo ay uh, hindi yung iwasan yung mag-party, pero iwasan yung mga nakakatakot or mga evil-themed na costumes.
Hindi, ando na kasi yun eh. Ando na.
Oo.
Kaya siguro iwasan para mabigyan ng bago.
In general. Mm.
Kasi you have to uh, insert something new mm. to the celebration.
Mm. So, how can we say na parang nagdi-disappear na itong uh, reflect, reflection uh, sa undas when may isang milyong uh, inaasahang uh, dadalo sa, halimbawa, sa Manila North Cemetery lang yon. Uh, ang, ang dami pa rin nagpupunta sa sementeryo to remember their dead. Uh, isn't that a sign na uh, uh, buhay na buhay pa yung ating mga tradisyon?
Buhay na buhay ating mga tradisyon, kaya lang nga dapat yung mensahe paulit-ulit mm. nating ginagabayan ng mga tao. Halimbawa nga, sinabi ko, naisip ba natin sa daming sakuna nangyari sa bayan natin, tayo number two most disaster-prone uh, country, alam natin yan.
Okay.
Pero in- inaisip ba natin, ano kaya nangyari sa mga namatay na yan? Saan napunta ang kaluluwa nila? Nakapagbalik loob kaya sila? Mm. Kailangan ba natin sila ipagdasal?
Okay, nabanggit niyo po yung uh, sementeryo, yung pagpupunta sa sementeryo. Uh, meron din mga pekeng pare. Yung mga, <laughs> paano makakasiguro yung mga kapuso natin na pareng totoo yung uh, gusto mag-bless dito sa mga puntod, mga graves ng kanilang loved ones?
Mabuti nabanggit mo yan, Howie. Marami kasi ngayon naglipa na ng mga peking pare na Diyos ko, minsan, mas mukhang pare pa sila sa tunay na pare. Ah, at kabisado mga dasal, kum- kumpleto sila. Minsan nga, mas O A pa yung kanilang damit kaysa sa tunay na pare. At kabisado yung mga dasal, may paiyak-iyak pa, may sakristan pa, na tiga-kolekta na minsan mahal na mahal pang sinisingil.
Minsan may kasama pang sakristan. <laughs>
So,
Usually ba magkano yung sinisingil ng mga pekeng pare?
actually, hindi ko alam. Ang huli kong narinig nga, yung nahuli, di ba, ay last year, yung one thousand five hundred, isang basbas lang.
one thousand five hundred?
Pero tandaan mo na yung, yung batas ng simbahan, hindi dapat mangolekta, tandaan nyo ito, ang sino mang pare sa pagbabasbas. Hindi dapat mangolekta. Hindi ka pwede magpresyo, one thousand five hundred yan, babasbasan kita.
Pero may mga paring totoo na umiikot sa mga sementeryo para mag-bless. Meron talagang ganon.
Well, ngayon ay wala na halos tayo makikita niyan kasi ang ginagawa ng mga pare, ang blessing dapat pami-pamilya. Naging parish priest ako, kaya alam ko yan.
So pre-arranged dapat.
Pre-arrange. Mag-
Hindi yung dad, dad, dadating na lang uh, sa isang uh, halimbawa, may uh, isang pamilyang nandun nagdadasal, may dadating na lang na hindi nila kilalang pare at mag-o-offer mag-bless.
Oo.
Uh, madalas fake yon.
Hindi, hindi na yan ang patakaran ngayon ng mga, sa mga Katolikong pare.
So how can you make sure na totoong pare nga ito? May lisensya ba yan or ano ba?
O balikan ko yun. Balikan natin yan. Meron kaming Catholic Directory ng lahat ng obispo at mga pare na matay at buhay.
Directory, online ito.
Directory. Ah, pwedeng, hindi ko lang sure yung online ngayon, ha, pero merong libro yan. Pero pangalawa, tandaan nyo, lahat naman halos tayo mananampalataya, meron tayong parokya. Mm-hmm. So meron tayong mga parish priests. Mm-hmm. Kilala nyo dapat yan. Kasi pag hindi nyo kilala pare nyo, mm-hmm, bakit hindi kilala pare? Sumisimba lang ba pag Holy Week?
Kasi imposible.
No.
Okay, kasi imposible naman na well, yung mga tao sa sementeryo may dala-dala pang directory, tapos hahanapin yung pangalan ng pare doon sa <laughs> directory, di ba?
Oo, pero pero usually kilala dapat sila nung sambayanan nila.
Okay.
Lalo sa Undas, sa Holy Week, ganyan. Usually yan ang sumisimba ang mga tao.
So ang advice nyo, pag hindi kilala yung pare, wag na lang patulan yung mga offers ng blessings.
Kasi ang, ang tinutulak ng simbahan ngayon, ang nagbabasbas at nagdadasal yung buong pamilya.
Okay.
Sagrado yun eh.
Okay. Good advice. Maraming salamat po, Father Francis Lucas.